Sir Raffy, humihingi po kami ng tulong na makaalis na po dito sa bahay ng amo po namin. Kasi nung June eighteen po, sinaktan po kami ng nanay ng amo namin. Pinagsasampal, pinukpok niya po sa ulo ko yung hawak-hawak niya pong cellphone at sinabunutan. Sana po sir, matulungan niyo po ako at yung kasama ko makauwi po ng Pilipinas.
Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Allison.
Magandang hapon din.
Ma'am, yung panawagan po ng inyong kapatid na si Ma'am Wilma Bacod Nebran, eh, nakarating po kay Senator Raffy at kay Congresswoman Jocelyn Tulfo.
Opo.
Ma'am Wilma Nebran, magandang hapon po.
Yes po, sir. Magandang hapon din po.
Ayan, uh, Ma'am Wilma, kamusta na kayo dyan?
Mm, ito po, andito pa rin po sa kwarto, sir. Uh, twelve days na po hindi po nagtatrabaho.
Ah, okay. Ah, ma'am, no, nabanggit nyo na kayo ay sinasampal at pinupukpok sa, sa ulo. Anong reason? Bakit kayo ginaganon?
Mm, nung June fourteen po kasi, sir, uh, mga ten P M po, uh, tinawag po ako ng amo ko sa taas para maglinis po, sir.
Okay.
Eh ngayon po, habang naglilinis po ako sa taas, sa kwarto po ng amo ko, nabanggit niya po na kinabukasan po, pupunta po kami ng Riyadh.
Okay.
Is, ang sabi ko po sa kanya, sorry madam, hindi po ako makaka kasi sinusumpong na naman po yung sakit ng tiyan ko, sabi ko, sir.
Ayan.
Tapos at saka sinabi ko din po na hindi po kasali doon yung trabaho ko po na yon, sir, sa bahay niya po doon sa Riyadh. Eh kaya po yon, nagalit po siya. Tinawag po ako ng nanay niya. Nagalit po, bakit daw po ako nag-refuse to work. Ang sabi ko naman po, hindi ako nag-refuse to work.
Okay.
Tapos ang sabi po ng nanay, mag-stop po ako ng trabaho. Pinapasok niya po ako dito sa kwarto po namin.
Malinaw po sa amin na nire-require kayo, pinipilit kayo na gumawa ng trabaho na wala naman na dun sa scope of work na pinirmahan ng ating O F W. So, sa ngayon, sabi po ni Ma'am Wilma, hindi na siya pinagtatrabaho. Pero Ma'am Wilma, kayo po ba ay pinapakain pa rin dyan?
Uh, opo, ganito po kasi yon. Nung, di ba, uh, June seventeen po, yun po yung nagalit pong una yung, na, yung galit na galit po yung nanay na pinista po ako. Sinundan po ako dito sa kwarto, pinagtutulak po, pinagtutulak niya po ako na halos masubsob na po ako. Tapos sabi, yun nga po, pinakuha niya yung cellphone ko, sabi niya po, tawagan ko daw ang ahensya ko para bilhan po ako ng ticket pauwi po ng Pilipinas. And then po, kinabukasan po yun, may tumawag po, hindi ko po alam kung sa agency po yun dito sa Saudi or sa embassy po.
Kinausap po kami, nagtanong po kung ano yung dahilan, sir. Tapos po, uh, di sinabi po namin kung ano yung dahilan, eh, hindi naman po ako nag-refuse to work. Sila po yung kusang nagpatigil po sa akin magtrabaho, sir, sabi ko po.
Okay.
Tapos po yun, nagalit po yung nanay, yung June eighteen po, yun na po yung sinundan po kami ulit dito ng nanay ng amo namin. Yun na po yung pinagsasampal. May hawak po siyang cellphone. Pinukpok niya po sa ulo ko habang nakasabunot, sir. Sinusuntok yung sa likod ko, katawan ko. Dalawa po kami nung kasama ko, sir, na sinaktan.
Nakakalungkot po yung inyo pong karanasan. Wala pong O F W natin ang deserve na mga uh, mapukpok sa ulo, sa bunutan, murahin, hindi tratuhin na parang tao.
Opo.
Especially na yung rason, Shari, kaya ginawa sa kanya yan, eh wala naman talaga doon sa agreement. Magandang hapon muli ha, uh, Ma'am Nasria. Uh, ma'am, opo, nakarating na po sa inyo etong kondisyon, sitwasyon ni Ma'am Wilma Nebran.
Yes po, good afternoon.
Ano po ang ginawa ng agency?
Ah, sir, actually, ah, nag-request na po kami ng ano po, ah, full out po sa kanya, na full out. Ah, last two days, nandito rin po yung F R A. Kinausap po namin yung F R A na ah, i-full out na dyan sa employer, si Ate Nebran.
Okay.
Ah, and sa communication naman po, araw-araw po kami nakikipag-communicate sa kanya at kinakausap. Kaya nga po, ah, ano, kami na rin po ang nag-sabi sa pamilya niya, sa anak niya na ah, lumapit na sa O W A para mas mapabilis po itong pagpaparipat sa kanya. And yun po, uh, nakipag-communicate kami sa F R A, sir.
Uh, Ma'am Nasria, kailan po natin uh, makukuha, mare-rescue from the employer etong si Ma'am Wilma?
Ah, as of now, sir, ah, kausap namin ng S R A. Talagang kung pinupush namin sa lalong madaling panahon na makaalis po dyan sa employer niya.
Okay, yes. Alam mo, itrato nyo to na urgent.
Hmm.
Kasi sabi kanina ni Ma'am Wilma, ikinulong dyan sa kwarto na yan, hindi na pinagtatrabaho.
Opo.
Eh, dumarating yung nanay ng kanyang employer. Mas inaabuso pa sila doon. So habang hindi nyo siya nare-rescue dyan, eh, anong panghihintayin natin na mangyari dito sa mga O F Ws na to? So please lang ha, uh, Ma'am Nasiria, within the day, dapat i-rescue nyo itong uh, O F Ws natin.
Opo, sir, gagawin po namin ang lahat ng makakaya namin. Makikipag-communicate po kami sa F R A para ma, ma ah, ano po siya, ma-pull out siya urgent.
Yes. Besides, no, kasi sabi po ninyo kanina, no, uh, ginawa nyo na rin lahat naman, no, ng communication nyo dyan, yung nakausap nyo yung F R A or iba pang uh, tumutulong sa inyo dyan sa Saudi Arabia.
Opo.
Actually, magpapatulong na rin kami sa O W A para talagang mabilis yung action dito. Hindi natin pwedeng hayaan lang na magtagal pa si uh, Ma'am Wilma at yung kanyang mga kasamahan dyan sa employer na yan. And please, yung employer na yan, huwag nyo nang bibigyan yan. Huwag nating i-allow na may susunod pa na ibibiktima yan. Uh, Attorney Malonzo.
Magandang hapon po, Attorney J B. As we speak right now, pinakontak na rin po natin yung ating M W O po sa Jeddah para po mag-intervene na rin po yung, ah, D M W at O W A, no, para ma-pull out na po si Wilma. So tatawagan po kaagad ng ating M W O yung kanyang, ah, Foreign Recruitment Agency, no, at para ipadala po siya sa M W O. So we're just waiting for the feedback right now, but Uh, for sure po, no, our M W O will immediately act on this, uh, concern po.
Ayan, napakagandang uh, balita po, no, galing kay Attorney Sherilyn Malonzo. Ang pakiusap lang po, no, Attorney, sana sa pinakamabilis po na panahon eh masundo na po natin si Ma'am Wilma Nebran.
Yes po, uh, Attorney J B. Uh, pinahatid na rin po namin ito, no, dahil ngayon sitwasyon nga po ni Ma'am Wilma ay hindi na maganda, no? Hindi po tama na sinasaktan siya at pinagtatrabaho siya beyond the scope ng, uh, dapat niyang, uh, work na kailangan niyang gawin po base sa kanyang kontrata.
Okay, yes, no, tama po 'yan, no. Uh, at least, no, naging malinaw din po sa ating mga netizens, sa ating mga O F Ws po dito na hindi po kayo pwedeng pilitin ng inyong mga employer na mag-render ng trabaho outside doon sa agreed scope of work. So si Ma'am Wilma, tama lang po na uh, hindi niya pinagbigyan.
Opo.
Kasi kung tutuusin, yung kanyang amo ay nakikiusap. Eh kung hindi siya hindi ka pagbigyan sa inyong pakiusap, wala kang karapatang magalit at lalong wala kang karapatang manakit. So uh, baka pwede na rin nating i- i-red flag, no, itong uh, employer po na ito, Attorney Sherry, kasi ang fear ko diyan eh baka yung susunod na uh, Filipino, no, na uh, papasok dito sa tahanan ng kanyang employer, eh baka ganito lang din naman ang kakalabasan.
Yes, Attorney J B, pangalawa po, no, hindi lang po yung employer, no, yung kanyang Philippine Recruitment Agency po.
Ah, yes.
Kasi mukhang wala siyang, ano eh, wala siyang authority over the F R A, no? Parang bang wala siyang magawa at inaasa na naman po sa gobyerno. Ulitin lang po natin, again, ang primary responsibility po rests on the deploying agency. Kasi parang lahat ng mga agency na ito ay lagi na lang O W A po yung tinuturo or D M W. When in fact, it's their obligation po. So, kaya ito rin po mismo, ipe-pressure natin itong Philippine Recruitment Agency, ah, para po gawin niya rin yung kanyang dapat pong gawin. And on our part naman po, of course, we will be intervening na rin po dahil mukhang, ah, useless itong, ah, sinasabing coordination ng Philippine Recruitment Agency at hanggang ngayon ay hindi pa po mapadala po si Wilma, no, sa kanilang accommodation at sa M W O at mapauwi na Pilipinas.
Yes. Oh.
Opo, tama po, Attorney Sherin. Actually, nice catch yan kasi narinig ko rin po yun kanina na parang ang naging recommendation na is ilapit na lang sa O W A para daw mabilis. Again, no, tama yung sabi ni Attorney Sherry.
Ayun na nga po eh. <laughs>
The primary responsibility rests upon the deploying uh, agency. So, kahit alam natin na effective at mabilis ang O W A, pero dapat yung responsibilidad, no, lahat gampanan mo naman. Hindi pwedeng aasa lang tayo sa, sa O W A. Pero ganun pa man, uh, Attorney Sherry, pakiusap na lang namin kung hindi pa rin magawa ng kanyang uh, agency, uh, ang O W A po ay sana eh, tumulong na dito sa kaso po na ito.
Yes, uh, Attorney J B, we ensure po no, na kami po ay gumagalaw na po ngayon.
Ayan. Uh, thank you so much, uh, Attorney Sherilyn Malonzo, Ma'am Nasria Nanding. Ma'am, ha, pakiusap po namin, gawin po natin lahat ng pwede natin gawin para hindi lang para kay Ma'am Wilma Nebran, sa lahat po ng dineploy natin dyan na O F Ws. Kung merong ipinarating na mga reklamo, mga concerns na ganito, please lang, actionan po natin. Ma'am Wilma?
Yes po, sir.
Opo, ma'am, narinig nyo naman po, no? Nakausap na po natin si Attorney Sherry Malonzo ng O W A at sila po mismo ay gumagawa na po ngayon, no? At this very moment, sila na po ay nagre-reach out para kayo po ay ma- ma-rescue dyan sa inyo pong employer.
Opo.
Te, lakasan mo yung loob mo, te. <laughs> Nandito lang ako, te, handang tumulong sa'yo. <laughs> Ingat ka lagi dyan, ate, ha. Makakauwi ka rin.
Salamat, Kabsat. Alam ko naman hindi mo kung ano eh.
Ma'am Wilma, huwag niyo pong ibababa yung line. Meron pong kakausap sa inyo. Si Marnie po, ma'am. Ah, siya, siya lang po yung staff na magmo-monitor po sa inyo, ma'am. And ah, siya po kasi yung um, nakaka-direct message din po kay ah, Miss Sherilyn Malonzo para po makapagbigay din po kami ng update sa inyo.
Okay po.
Lahat po ng update sa inyo, Ma'am Wilma, papaalam niyo po kay Marnie po, no? Para alam po namin yung balita sa inyo and i-relay din po namin sa family po ninyo.
Opo, ma'am.
Lakasan niyo lang po yung loob niyo po dyan, ma'am. At yung pamilya niyo po ay ah, nag-aantay na po dito sa Pinas.
Maraming salamat po sa inyo, ma'am.
Salamat.
Ah, attorney.